Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Nagtagumpay man si Shaira na patahimikin si Jeff, hindi naman siya magtatagumpay sa pagpapatahimik sa kaibigan niyang si Leslie na huwag ibunyag ang sikreto nito. Takot na takot si Leslie nang ilantad ni Jeff ang sikreto ni Shaira sa araw ng kasal nila ni Jordan dahil siguradong madadamay rin siya sa krimeng ginawa ng kaibigan niya. Abot langit ang pasasalamat ni Leslie dahil hindi na ibunyag ni Jeff kay Jordan na si Shaira ang nagpakidnap sa kanya dahil nabaril siya dahil yun na rin sana ang katapusan niya. Abot langit ang kaba ni Leslie nang walang kahirap-hirap na tinanggalan ni Shaira ng life support si Jeff na naging sanhi ng kanyang pagkamatay at hindi siya nahuli. Alam kasi ni Shaira na walang CCTV sa ospital at takot ang mga doktor na sampahan sila ng kaso dahil sa kapabayaan nila kaya safe na safe ang sikreto nilang dalawa. Pero ang hindi lubos akalain ni Shaira na mabubuking ni Jordan na hindi siya ang tunay na ama ni Junior kundi si Jeff dahil hindi niya nasuhulan ang medtech sa DNA clinic. Kaya bumalik ng triple ang takot kay Leslie dahil malapit nang mabuking ang krimen ni Shaira at hindi siya makakapayag na madamay siya sa krimen ng kaibigan niya. Ang hindi alam ni Shaira, may hawak pang alas si Leslie laban sa kanya sakaling magkabukingan na at sa oras na idadamay siya ni Shaira na naging magkasabwat sila sa krimen. Napagtanto ni Leslie na kailangan niyang malinis ang pangalan niya at para lumabas na hindi na siya kakampi ni Shaira dahil ilalantad niya ang tinatagong sikreto ng kaibigan niya. Sa araw mismo ng kasal ni Cristy at ni Leon, kakausapin ni Leslie si Cristy bago magsimula ang kasal nila at sasabihin nitong huwag kang magpakasal kay Leon dahil magkapatid sila ni Shaira. Babaliktad na kaya si Leslie kay Shaira para masagip ang sarili niya? Ilalantad na rin kaya ni Leslie na si Shaira ang nagpadukot kay Jeff? Abangan.
With you I don't ever feel calm. I can feel the